Hey there! Welcome to Teacher K's Class, where smart learning is super easy and fun.
Hello mga bata! Handa na ba kayo sa isang nakakatuwang kwento? Ngayong araw, sabay-sabay nating babasahin ang kwento ng Pagong at Matsing. Kaya, tara na at simulan natin ang kwento. Si Pagong at si Matsing. Isang araw, nag-away ang Pagong at ang Matsing dahil sa isang puno ng saging na nakita nila sa tabi ng ilog. Pareho nilang gusto ang puno, kaya sinabi ng Pagong, hatiin natin ito ng patas. Ngunit nagkulang sa pagiging patas ang Matsing. Kinuha niya ang itaas na bahagi ng puno na may mga dahon, habang kinuha ng Pagong ang ugat. Tinanim ng Pagong ang kanyang bahagi, at unti-unti itong lumaki at nagkaroon ng maraming bunga. Samantala, wala namang bunga ang bahagi ng Matsing. Nang lumaki na ang puno, inakyat ng Matsing ang puno ni Pagong at kinain ang lahat ng saging, hindi iniwan kahit isa. Nagalit si Pagong at nag-isip ng paraan para turuan ng leksyon ang Matsing. Kinabukasan, nagtago si Pagong ng matatalim na bagay sa ilalim ng puno. Nang bumaba ang Matsing upang kumuha ng saging, nasaktan siya sa mga matatalim na bagay na itinago ni Pagong. Dahil dito, natutunan ng Matsing ang aral, ang pagiging sakim ay hindi nagdudulot ng mabuti. Mula noon, naging maingat at mas patas na si Matsing sa pakikitungo sa iba. At dyan nagtatapos ang ating kwentong si Pagong at si Matsing. Ngayon, sagutin natin ang ilang tanong tungkol sa kwento. Bakit nag-away ang Pagong at ang Matsing? Ano ang ginawa ng Pagong sa kanyang bahagi ng puno? Ano ang ginawa ng Matsing sa puno ni Pagong? Ano ang nangyari sa parte ng puno ni Pagong matapos niyang itanim? Ano ang aral ng kwento? Magaling! Sana natutunan natin ang leksyon ni Pagong at Matsing. Tandaan, mga ka-teacher class, laging maging mabuti at patas sa iba. Huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell para sa mga susunod nating kwento at activities. Hanggang sa muli!